Saan na yun? Oh, kayo naman ano yan? Oh, tayo na. Alam ko wala na. Pakali tayo. Sir, tayo na to. Don!
Po. Naghanap tayo. Ah, sige. Ika na, ta ladies first da. Ika na magkuha kaya tulos. Ito.
Picture, picture. Yes. Go.
Huli ka.
Sawa si Duwa ni Abraham, ah. Ano si Joaquin?
Tayo na po. Tayo na po. Sige na po.
Panginoon na pagpapala. That's why, Lord, sa oras na ito, pinapakita mo lang na kahit anong nangyayari sa buhay namin, hindi ka pa tapos. At marami ka pang gagawin na mas magaganda kaysa pinagdadaanan namin. Lord, salamat sa buhay ni Dr. Love, sa si Mommy Love, Lord. Bless them. Pagkaisahin mo sila, Panginoon, sa kanilang buhay. At hayaan mo, Lord God, na your precious blood will cover them. At sa lahat ng mga blessing na ito, Lord God, ay lalo silang makakilala sa inyo at lalo nilang maranasan ang kabutihan mo at ang faithfulness mo every day na nakikita nila, Panginoon, ang bahay na ito. Hayaan mo na paalala ng iyong pagmamahal, paalala ng pagbabagong buhay, paalala na meron pang mga chances na pwede pang naming gawin dahil sa mga pagpapala mo sa buhay nilang mag-asawa. Today, Lord God, inaalay namin ang bahay na ito, sa bawat lugar, sa bawat gate, sa lahat, Lord. Lord, sa bawat sulok ng bahay na ito, dalangin namin, Lord God, ang iyong proteksyon, ang iyong blood, Lord God, that will cover this house, Lord God. That this will be an emblem, Lord God, of how blessed they are at ang Diyos na pinaglilingkuran nila ay totoo at buhay. Today, Lord God, we lift up to you ang bawat lugar ng bahay na ito. We dedicate it to you. Na titirahan ito ng mga taong, Lord, nananampalataya sa inyo at magiging daluyan ito, Panginoon, ng salvation ng maraming tao. Jesus, we say Amen. Amen.
Para sa kanyang mensahe po para sa ating lahat. Ate, kwento mo rin kung paano ka naging ano dito.
Magandang una po, salamat po sa Panginoon sa oras na ito na napaka ano, magandang panahon po na binigay ni Lord. Thank you, Lord. Tapos kay Kuya Bal, sa ama ng Kalinga po, thank you po. Na kahit sobrang busy ni Kuya Bal, nagbibigay po siya ng oras para sa dito po sa ano, sa gawain ito. At saka nagpasalamat po ako kasi akala ko si Kuya Bal lang, ang dami po pala na hindi namin inaasahan na ang dami po mga pastor kami ngayon na bisita. Kaya thank you po talaga, Lord, sa panahon na binigay po sa amin ngayon. At siyempre po sa lahat po nandito ngayon na mga bisita po namin. Thank you rin, napakabuti niyo po sa amin. At sa lahat po ng sponsor, nila Ma'am Annalyn, Rollinson, sila Ma'am P. Montevero, si Hilda, si Tess and Reynald Ipao. Ay, sa lahat na po, sa Team Banig din po. Basta sa lahat po ng EFC, grupo ng EFC, salamat po at binalik ni Lord sa amin. At saka nung may time din siya na, nung time na yun kasi nagka ano-ano yung sahod niya, wala po siyang bahay na pang-upa. Talagang nandyan si Lord. Kasi meron naman po tao na nagpatuloy sa kanya, nagpatira. Kung totoo.
October 28. Nasa yung cake doon? Lighter, lighter. Yun, ha? Okay. So ngayon, ipagdasal natin itong taong ito. Nasa Cebu siya, no? Si Sir Leo D po ay nasa Cebu. Giver po yan. Tawagin ta si Pastor. Ikaw na lang, Jis. Pastor yan. Bisita mo, mga bishop.
Thank you.
Ha?
Thank you po.
Maraming blessing. Pag-pray mo, sir. Okay?
Tayo na lahat.
Okay, manalangin tayo kay Sir Leo D. Pwede tayong tumayo. Mapagpalang Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Jesus, lumalapit po kami at nagpapakumbaba, nagtitiwala sa iyong dakilang kapangyarihan. Patuloy, Panginoon, na ibuhos mo ang iyong dakilang probisyon sa lalaking ito, God, kay Sir Leo D. Panginoon, maging ang kanyang puso, manatili, O Lord God, sa pagtulong at sa kanyang dakilang kaarawan sa oras na ito. Sama-sama po namin itinataas sa kanyang buhay ang pag-iingat, ang paglingap, iyong igawad at ang proteksyon igawad mo, pati ng kanyang pamilya at ang kanyang mga ginagawa, ang kanyang mga plano, Ang kanyang mga desisyon, iyong proteksyonan, pangunahan mo po siya at sinasaway ko ang bawat gawa ng kaaway, anumang mga kasinungalingan at pandaraya, inailisan ko ng karapatan at minsan pa itinataas ko, Diyos, ang buhay ng lalaking ito, God, sa iyo lamang pangalan at ikaw lamang, Jesus, ang tunay na mataas at maging focus. Salamat sa lalaking ito na nagiging dahilan upang makapag-abot ng marami mga tao at matulungan. Sa iyo po ang pinakamataas na parangal sa kanyang kaarawan ngayong hapon sa pangalan ni Jesus.
Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday. Tawagin natin si Dr. Love para mag-blow sa candle. Ha? Para kay Sir Leo D.
Kay Sir Leo D, happy birthday po at more birthdays to come. Thank you so much sa mga Tulong na binigay niyo po.
tulong. Yes! Ha? Ito natin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bago tayo magkarakanan, magkainan po, last na lang. Yung Team Marites daw ba mag-special number? Ito, Team Marites! Ano na kayo? Ah, wala na? Wala na? Okay. Naipag-pray na yung pagkain? Oh, sino nag-pray?
Bless the foods.
Oh, ulitin natin. Sino pa? Ikaw, ikaw, sir.
Si Pastor, si Pastor.
Oh, iba na.
Ayan, yan, yan, si Pastor.
Pag-pray mo yung kaldereta.